Okay, ang blank bilang isang agham panlipunan ay ang pag-aaral na tumatalakay o sumusuri na may kinalaman sa pagkonsumo, pamamahagi at paglikha ng mga yaman at kalakal. So, the correct answer is economics. Number, number two. Number two, ang kakapusan o scarcity ay ang di kasapatan ng pinagkukunang yaman upang mapunan ang mga pangangailangan at kagustuhan ng tao. At, at ito ay tinuturing na pangmatagalan. So, ang sagot number two is kakapusan o scarcity. Ang sagot naman sa number three ay kakulangan o shortage, no? Number three, kakulangan o shortage. Ito naman ay isang sitwasyon na kung saan mas malaki ang dami ng demanded o nais bilhin kaysa dami ng produkto na nais isupply. Ito ay tinuturing na panandalian lamang at maaaring matugunan sa mga sumusunod na gawaing pang-ekonomiya. Okay. Dalawang uri ng uri ng kalagayan ng kakapusan. six and seven. Ah, dalawang uri ng kakapusan. Okay. Ang dalawang uri ng kakapusan ay absolute scarcity. So, ang absolute scarcity, ito ay ang kawalan at kahirapan na makakakuha ang mga pin-, ng mga pinagkukunang yaman o resources. Ito ay sa kadahilan ng maraming pinagkukunang yaman ay non-renewable, may hangganan o nauubos, finite. Ang relative scarcity naman, ito ay ah, nagaganap ito kapag ang isang particular na pinagkukunang yaman sa isang lugar ay hindi sapat. Ito rin ay maaaring magmula sa hindi tamang pamamahagi at distribution ng likas na yaman. So ang dalawang uri ng kakapusan ay ang absolute scarcity at relative scarcity. Number six and seven. So, ang kakapusan ay umiiral sa dalawang kalagayan. Ano yon?
Pisikal na kalagayan.
Okay, very good. Physical na kalagayan at kalagayang pangkaisipan. Okay, explain natin. Ang physical na kalagayan, ito ay tumutukoy sa limitadong pinagkukunan yaman sa maaksayang paggamit nito. Ang kalagayang pangkaisipan naman, ito ay tumutukoy sa walang hanggan o pagba-, pabago-bagong pangangailangan at kagustuhan ng tao.
Okay. Ano-ano ang mga palatandaan ng kakapusan? Mga palatandaan ng kakapusan. Pollution, o check, pollution. Number, kakulangan sa pagkain. Okay, check, kakulangan sa pagkain. Oh, pagkapinsala at pagkaubos ng mga likas na yaman. Check, very good. Pagkapinsala o pagkaubos ng mga likas na yaman. At saka yung pang-apat, pagka pagkasira at pagkaubos ng mga hayop, halaman, at mga bagay na walang buhay sa kalikasan. So, yan yung apat na palatandaan ng kakapusan. Kaya ano ang opportunity cost? Okay, pabasagang, opportunity cost. Pakitaas ng kamay. Sinong gusto mag-share ng idea sa opportunity cost? Ah, pabasagang sa sagot gang. Opportunity cost. Sino pwede sumagot? Opportunity cost. What is opportunity cost? Ha? Ah, sige, Rene. Ah, pabasa. Pabasa, what is opportunity cost? Isa man. Isa man naya. Ah, di gani man daya. Kamo may yung iday yung kaugalingon, dili man ako. Babasa gang opportunity cost. Asa naman mo answer nagto? His
Sir, ang pagmahal ng bilihin.
Ah, ikaw. Basta ako ng answer, what is opportunity cost?
Ang pagmahal. Pagilom kay mo. Ang opportunity ito ang pag-tipid ng pera at pag
Five points pa naman yan. What is opportunity cost?
Sa Philippines, sir?
Unsa?
Ang opportunity cost ay ito ang pagtipid ng pera o paglaki ng presyo sa
Agoy. So ito, ito yung meaning ng opportunity cost. Okay? Ang opportunity cost ay isang mahalagang konsepto sa economics na tumutukoy sa pagkawala o nalampasang potensyal na pakinabang at benepisyo na maaaring makuha mula sa isinagawa o pagbili ng isang alternatibo. Yan yung opportunity cost.
Sir,
Ha? May example dito tayo sa opportunity cost. Mak- Hindi, iba yung pagmamahal ng mga bilihin. No? Ito pa, makinig kayo dito. Ha? Hindi, ito nga yung sitwasyon. No, dapat nag-set kayo ng example kung ano yung opportunity cost para mas malinaw. No? May halimbawa dito. Halimbawa daw ang manood ng sine o gagawa ng proyekto. Kung ang pipiliin mo ay manood ng sine, ikaw ay gagastos ng salapi at oras para dito. Kaya mababawasan ang salapi na maaaring gastusin at oras na dapat ilaan mo para sa gawain, para gawin ang iyong proyekto. Ang nawalang kapakinabang ay tinatawag na opportunity cost. So magbigay kayo ng example dyan para bigyan natin ng points. Ano yung ibang sagot nyo sa opportunity cost? Ano nga yung sayo, Gang? Dapat nagbigay ka ng ano, na, dapat nagbigay ka ng example para mas malinaw, no? Hindi yung pagtag pag, pag, pag ano? Pagtipid ng pera. Pagtaas ng bilihin. Dapat magbigay ka ng sitwasyon na ano, kagaya ng ano, kagaya ng, 'di ba, kagaya ng example na yung sa sapatos, no? Dapat kung halimbawa papiliin ka sa mas ma- mahal ba o mura, alin yung pipiliin mo? Dapat nagbigay na lang kayo ng example ng opportunity cost. Five points pa naman yon. Sige lang, wa- count the number of the correct answer. Wala lang na siya. Wala siya points. Five. Okay, plus five na lang lahat. Plus five lahat. The perfect score is twenty. Oh. Paano na?
Number four.
Dito ka lang. Ano yung sa'yo, Jennifer? Ano yung opportunity cost mo dyan?
Ang opportunity cost ay kakahulugan ng pera at yaman, sir.
Ha?
Kakahulugan, sir. Kaku- Kakulangan ng pera at yaman.
Ah, dili. Iba yung kakulangan ng pera at yaman. Ano yon? Kakulangan yun o shortage?
Ay, aray, sir, wala, sir.
Walay points. Plus five na lang lahat.
Sir, excuse me po, sir. Kanang, wala siya answer sa number twelve, sir.
Oh.
Ba niya? eleven niya yung nabutang, sir.
Ah, mali na, mali.
Oh, mali.
Plus five na lang lahat. twenty is the perfect score.